Alam nyo ba, ba't tayo nandito ngayon sa intersection? Eto mga ka-driving, ano yan nakalagay dyan? Do not block the intersection. Ah, nakalagay po yan, dilaw. Nakita nyo po yung finocus natin, ayan. Bakit nga po ba nasa stoplight tayo? Tama po, kahit naka-stoplight tayo, hindi tayo pwedeng humarang dyan sa right side na yan. Kasi yung do not block na yan ay nagbibigay ng way para dun sa mga pakanan habang naka-stoplight po. Diba? So yan, pero nakita nyo may nakaharang dyan sa harap, dyan sa bandang right side na yan, nakaharang sila. So paano po makakaraan yung mga papuntang kanan? So yun mga ka-driving, tandaan po natin ha. Pag napunta tayo dyan sa intersection na ganyan, do not block, huwag po tayong paharang-harang. So yun mga ka-driving.